Kaya sabi ko, okay.
Buti na kata tumawag sa akin, naintindihan ko eh.
Eh, hindi naman niya tumawag. Puro miss call lang.
Oh, ayan. Ayan na. Ano nang gawin natin? Oo.
Yan, magbunot na sila.
Bunot, bunot, bunot.
Bonot, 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 bobonot.
Merry Christmas!
Merry Christmas, Merry.
Bobonot, bobonot, bonot, not, bobonot, bobonot, not, not, bo, not, not, bo.
Not, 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 not.
Kaya na pala yung uso ngayon. Ah, sige na, ikaw na mag, ano, magbubunot daw.
You're the
So
Bonot.
one.
guys, ah, ito,
We, huwag mong pili-piliin ha.
Sino ang magbubunot?
hindi, ito kasi, ah, ah, happiness lang po to.
Siyang gumawa ng number eh.
Mm, happiness.
Pang ano?
First day of remembrance, first day of remembrance.
Da- dapat pala linggo-linggo, ano?
First day of December.
Oo. <laughs> First day of the month, December.
On the first day of Christmas, my true love sent to me.
Apa?
On the third day,
Tama na
Ay,
On the third
daw.
ay, hindi, hindi ako marunong.
day of Christmas.
my true love sent to me.
My true love sent to me.
A partridge in a bird tree.
Ay, magbunot na, bunot na, bunot.
On birthday.
Ayaw niya kumanta.
On the fourth day.
Hindi ko na alam mo.
Oh, sige na, bunot na.
Bahala na, basta bunot ah.
Ako, ay, pagkano kaya yung mga regalo?
Milyones.
20 million.
In the fourth day of Christmas, my true love sent to me.
Ay, oo.
A partridge.
Bakit may mga pangalan? Hindi, nasaan na yung number?
But number four?
Number lang yan. Huwag mo muna hanapin number four.
It's my number four.
Uy!
Oh. Sige.
Sus, giahak lang pod.
My true love sent to me.
Naku, nakuha ko talaga yung ano.
Nakulang talaga, mami.
ano kaya?
Sige. Sinadya mo siguro eh.
Hindi, hindi nga ako nakakita. Hindi nga, ikaw ang gumawa ng number eh.
Sige. Oh, number five.
Ako!
Oh, ah. Buksan mo muna.
Wala, may pagkain.
Nandyan yung skyflakes.
Pagkain.
Yan ang sinasabi kong galit ako sa pagkain.
Yan na nga ba sinasabi ko. Isampal mo sa mamay-ari yan.
Ah, may skyflakes na siya.
Anong laman yan, Day?
Eh, wala ko. Oh.
Oh, oh.
Wala akong gunting. Okay na yan. Panggunting sa bulbul. <laughs> Tapos pangtapal naman sa baba.
Oh, ayan.
Buti may medyas ako. Ay, mayroon pa pala dito.
Ang ganda.
Oh, ang dami. Oh, see, may
Oh.
Oh, apat.
medyas na ako. Panglamig. Oh, apat.
Apat medyas niya, dami na yan ah.
Oo. Thank you.
Pwede mo nang gupitin naman, Jazz.
Oo. Tapos ipamimigay mo sa iba. Oh.
Oh.
Tapos Rinalyn, ano pa?
Number.
Bakit may number five?
Uy, na lima tayo eh.
Ilima tayo eh.
Kanino ba to?
Wala na yan.
Ako meron ako.
Ano number sa'yo?
Number four.
Ikaw.
Nandyan. Ano ba number mo?
Number four, ano sa'yo?
Number 4 ako.
Oh, ayan.
Number three akin.
Bakit may baso?
Ito sa kanya tigla, oh.
Ano ba yan?
Bakit may baso may kape?
Aba, ewan ko.
Sa akin nga, oh. Oo, oh, ilagay ito.
What is this?
Ano laman yan dyan? Uy, maganda yan. Sa
And then,
Maganda
pang-winter.
I have dog.
yan.
Oh!
Maganda. Maganda to.
Oh, di ba hindi pagkain yan? Ano,
Oh, see?
Eh, bakit may kape?
masaya ka na dyan. Ayan, eh, dalhin mo pa uwi.
Inumin mo.
<laughs> Inumin mo. Inumin.
Okay.
Number three.
Ako.
Ay, wow.
Ano yan?
Tataran.
Tan taran tan
Buisit ka rin alin ah. Ikaw mag-video, videohin mo ako.
Uy, sa, galing sa akin yan na.
tan taran tan
Wow, galing kay
Tantaran?
tan.
Mami.
Anak na tipak bakit tantaran? Ano mga...
Yun ang
Na ako! Ipukpok ko! Ipukpok ko gini sa may Ano ba yan? Bakit ako kasi tantaran? Ay, hindi ako papayag!
Sa akin galing.
Wala ka nang magawa eh.
Ayaw mo?
Si Mami.
Ayaw.
Ay, ayoko nito tantaran.
Tatiran ka. Tapala.
For that cutting board, ayaw mo?
Naiyak ako sa ano. Natuloy yung luha ko.
Ah, ah, akin na rin to.
Aray ko. Aray ko, sakit ang ulo.
Natuloy, naiyak ako.
Nag-exchange.
Ang ganda, ang ganda-ganda ng lagayan niya, pero yung laman ewan.
Isabi, isabi niya kung gamit sa kusina eh.
Katawaan nga.
Okay.
Tatara.
Ah!
Ay, Diyos ko, katawa.
Itong salarin.
Oh, kaya.
Tatatarin.
Oh.
Ay, sakit ng ulo ko.
Ano masasabi mo?
Wala akong masabi. Tagtaran.
Aray! Aray ko, sakit.
Patingin nga.
Ito yung gift ko.
Alam ko ito ganito. Akin na yung gunting. Makarating ka ngayon. Oh, the bird. My true love said to me.
Ay, nako, Diyos ko po.
Oh.
Okay na lang.
Ayaw mo talaga sa inyo.
Nag-ano talaga kita, nag, nag, nag-exchange gift talaga kita.
Thank you, Me.
Oo.
Mm-mm.
Number one na nag,
Number one, no, no. Tinuro niya talaga number
Ay, Me! Kunin ko yung, Me! Yung cellphone ko.
nag-change, nag-exchange.
Me, buksan mo, Me.
Wow, ang ganda naman
Buksan mo, Me.
Nag-exchange talaga kami.
niya.
Oh!
Cellphone, wow!
Cellphone! Sa akin na to. Sa akin na to.
May cellphone siya.
Uy, natural bath. Uy, ang ganda.
Wow! Cellphone, ganda ng cellphone regalo.
Buksan mo yung ano?
Buksan mo yung laman.
Uy, ang ganda.
Oh, see.
Mabango ka niyan, Me.
Wow!
Me, babango ka niyan, Me.
Wow!
Oh.
Me, ba- ibalik ko na lang yung sa'yo. Kunin ko na lang yung akin.
Sige, akin na nga yung tataran ko.
Hindi, Me.
Akin na yung ano ko cutting board.
Joke lang, Me.
Tantaran.
Mabango yan, me.
Pagka nagloko-loko siya amo mo, ipokpok mo. Yun yun.
Itapon.
Ayan, oh.
Ikaw rin, Alin. Ano sa'yo?
Oh.
Ayaw mong buksan?
Wow!
Oh.
Itinago-tago ko pa! Pala naman siya makakabunot.
Uy, nag, nagpali, nagpalitan kayo.
Silang nagbili.
Silang dalawa?
Oo. Kaya nga, nabunot na naman.
Bakit? Ay, ala! Pareho kami.
Ah.
Ako na lang magbunot.
Ang saya naman.
Tapos, ayan.
Oh, meron akong pang, meron akong pang
May salamin pa siya.
Mirror, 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 hanging on the
Mirror, mirror on the wall.
Tapos may wallet
wall.
Who is the prettiest among them
pa, may wallet pa.
May
Alam mo yung
all?
wallet pa, may wallet pa.
may laman. O, sandali.
Ah, ako din nakabunot.
Buksan mo, day. Buksan mo, day.
Oh,
May laman
Nabunot ng
may free wallet pa.
pala.
Oh, ayan.
Sarili, sarili niya lang.
Hindi, ang sa akin andito sa'yo.
Oh, may laman pa. Grabe sila. Sarili lang din naman niya. Di ba? Ikaw lang bumili nito?
Ay, mami, ulitin natin yung bunot.
Akin sa kanya yan.
Ilagay mo lang sa mga plastic at magbunot-bunot ulit.
Ganun ba?
Joke. Bakit nakapalit-palit lang?
Ganun.
Siya naman hindi.
Ha?
Sino kapalitan mo?
Ulit, ulit, ulit.
Nasa iyo nga.
Ito.
Isa kanya yon.
Ang sa akin, sa'yo.
Ay, ay, ito ba ang akin?
Oo.
Yung akin kay mame.
Tayo lang ang napalitan masyado. Sila nag, ano, ay, oo.
Si Rinalyn wala. Sinuli lang yung kanya.
Wala, oo.
Yung sa sa'yo yung nakuha mo?
Hindi ah!
Hindi, akin yan.
Ayan sa akin oh.
Ah!
Akin to. Hindi,
Oo.
Ah, talagang nagpalit nga
akin to.
Eh, kanino yan?
talaga.
Akin to. Kanya.
Oh, yan na.
Mabango rin yan, day.
Oh, paano ko na to? Ang duto-duto.
Eto, kay Kitty nang bumunot ito.
Ako kanina. Gano'n yan. Kainin natin lahat.